Yan.
Oh.
Diba?
Galburuto kagi, di ka kahulat?
Ayusin mo yung camera mo, Day. Puro ulo, Puro ulo.
Kasuplado sa imo.
Baba kita dito, sige. Lapag mo yan, bitawan, bitawan mo yan.
Di baba
Psst. Kalma. Ayusin ang camera.
Ayos na yan.
O, pumagitna ka sa camera, hindi ka mamaya gagalaw ka, hindi ka naman makita dyan. Taga saan si Donna?
Tacurong City.
Tacurong City, Ilongga. Ilan taon ka na?
28.
28. Oh, gusto mo magbasa ng comment?
Hindi. Sige, Magtanong ka lang.
Isubsob kita dyan. Gusto mo? Ah?
Kasuplado sa imo karon ah.
O bakit? Ikaw mag-host dito kung gusto mo.
<laughs>
Palit tayo.
Tapos, oh.
You are 28 years old. May anak?
Wala.
Wala. May boyfriend?
Wala.
Deserve mo yan. Tuloy mo lang.
Hi.
Oh, sige pa. Basa pa.
Pero di kasi mo kasuplado.
Sige, labot mo yan. Kaya ako ma-host di. At least pakyat ka, di ba? Di ba? Suplado, pero pinapakyat ka. Okay?
Okay tayo.
Ay, sige reklamo di kay matagak da ron. Ha? Okay. Bakit ka napaakyat sa live ni 2.0?
Te, hambal mo, ano, di, ano ni, ano ni? Pangitaan mo ko uyab?
Ano ba yung gusto mo sa isang lalaki?
Parang ikaw. Agoy.
Don't say parang, no? Ayoko ng mga maraming pagdadaanan pa. Gusto ko dire-diretso.
Ikaw eh.
Huwag mo ako subukan. Nasa Mindanao ako ngayon, ha? Huwag mo ako subukan, ha?
Bakit? Nasa Mindanao din ako.
Kaya nga, huwag mo ako subukan. Malapit lang ako si Inday, ha?
Kaya kitang ipagtanggol dito.
Kaya tayo bungkag, day.
Huh? Really?
Mauban ko simo, makulkog ta.
Hoy!
<laughs>
Kabad.
Naghahanap ka ng jowa. Ano bang gusto mo sa isang lalaki?
Ikaw.
Ako talaga? May magagalit sa'yo kapag ako yung gugustuhin mo, marami. 120 na sila dito.
<clears throat> Ti, kaya ko man ipagtanggol sarili ko sa ila.
Ay, no, kaya mo ipagtanggol, pakitin ko nga di siya, ano. Sure ka, ha? Kaya mo ipagtanggol, ha? Oh, ito, lalabanan ka ni Crystal, oh. Ha? Sure ka? Crystal?
Bakit?
Yes.
Open cam ka, Crystal.
Yan.
Oo.
Patay mo ang music mo, Crystal.
May patay mga be. Lalaban lang ako dito.
Nasuplado. Ah,
Sorry ah, haggard ako eh.
Oh. Crystal.
Kakagising ko lang. Yes.
Crystal. Sabi ni Donna, ako daw ang gusto niya.
Yes.
Ano masasabi mo doon? 'Di ba pang 100, pang 118 ka na?
Ay no. Oo.
Dadagdag daw siya. Gusto niya daw ako. Anong masasabi mo?
Huwag na, Bi. Huwag na, Bi.
bakit?
Masisira buhay mo.
Ayan mo na, matagal nang sira ang buhay ko. Kaya ko ding ayusin pagkasama siya.
Hindi mo na
Ah!
Akin na yan.
Ha?
Sa tingin sino ba yun?
Akin na yan.
Sa tingin niyo, sino mas deserving sa inyo sa akin?
Ako eh, alangan.
Hindi ikaw. Bago ka lang ako. Matagal na rin ako dyan.
Ano ka ba? Natural to. Walang ano, walang filter.
Uy.
Uy, hindi ako nagpifilter. Ang dami ko.
Walang makeup. Totoo to. Gwapa, gid kuya. O, di ba?
Wala.
Wapa.
Sino mas masarap sa inyo, Crystal?
Ako, pagising ko nga lang. Siyempre ako, ting mo ang soto, pang hot. <laughs>
Yeah.
Hindi na ano yung ganda sa hot.
Sorry kayo ah. Bagong gising lang ako.
Mm.
Hindi yan na ano sa pagiging hot.
Ay,
Wait lang, bakit mo ako nagustuhan, Donna?
Wala kang pakialam. <laughs> Joke. <laughs>
wala lang ito.
Ano sabi mo?
Wala.
Ano sabi mo?
Wala.
Wala akong pakialam. Eh kung ako ay walang pakialam sa inyo. <laughs> Tapos nalaglag kayo lahat.
Wow.
<laughs> Hindi. Bakit mo ako nagustuhan? Bakit mo nasasabi yan?
Wala lang ito.
Buta pa gusto bala ko. Kung gusto ta ka, gusto ta ka. Hindi ka mag ano ano.
Magtagalog ka.
Kung gusto kita, gusto kita. Huwag kang ano dyan, baka i-reveal kita.
Oo, i-reveal.
<laughs>
Paano mo i-reveal? La, nagagalit na si Crystal, oh. Paano ba yan, Crystal?
Kahit anong gawin mo, hindi sa'yo mapupunta yan.
Bak?
Maglalaway ka lang. Maglaway ka lang. Okay? Kasi bago ka lang.
Same bala kami taga same baya kami taga Mindanao, madam.
Kahit
May car ako
La, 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 la.
ano kayo, kahit taga Mindanao, kung gugustuhin ka, wala pa rin.
papunta sa kanya. Ma- stable din ako ano, 2.0. Hindi lang ako kagandahan pero kaya kitang buhayin.
Hmm.
Ay, agay.
Ah!
Uy, Crystal, paano ba yan?
Ha?
Okay lang sa'yo, Crystal?
Ang salita lang yan eh. Ako nga, napang sexy na ako. Pwede nang lumaban.
Ay,
Anytime.
hindi kailangan lumaban sa pagandahan ng katawan. Sa pagandahan ng pagmamahal yan.
Diba sabi mo, dalaga ka. Same tayo, dalaga rin ako. Masikip pa.
Paki ko. <laughs>
Ilang taon ka na nga pala, Donna?
Try to find out.
25. Bata ka pa.
Uy, sabi ko try to find out.
Oh, si Ryan.
Ay, Chay. Oh, ano na?
Oh, bakit di ka na ngayon nakakapagsalita?
Oh, nagbabasa na siya ng comment.
Hindi.
Akala ko ba ipaglalaban mo ko?
Pinaglalaban nga kita, pero paglaban mo rin ako, hindi yung ako lang.
Huwag mo subukan ko, ano, host, huwag mo subukan.
Hindi, hindi. Wala akong...
Masisira mo.
Kung sino yung makikipaglaban hanggang dulo, siya yung akin. Ako hindi ako pwede makipaglaban kasi kulang pa kayo. Dapat umabot kayo ng 1,000. Eh, 120 pa lang kayo.
Yan lang ba itatapat mo sa akin?
Guys, yung mga taga, ano, taga Ilocano.
Ha?
Sorry, ah.
Yan lang ba itatapat mo sa akin? Yung ka-level ko naman.
Hala, naghahanap. Oh my God, wala ka nga level eh. Hindi ka pa nga angat. Naghahanap ka pa mas angat sa akin. Oh my God.
Sino hindi naligo? Sino hindi naligo?
Uy, <laughs>
Sino hindi naligo?
Ayun oh.
Wala, hindi ko daw naligo.
Ako?
Ano?
Oo, kasi kaka-jogging ko lang eh. Hindi ka magbasa
Sambantay.
<clears throat>
sa ano, sa comment 2.0. Kami ang entertain na host ka nga, di ba?
Huwag ka mag-alala. Tinatawag ko pa yung mas matindi sa inyo.
<laughs>
Ha? Akala nyo, ha?
Ah. Sige, pumasok kayo dito.
Ano, Crystal?
Magrambulan tayo lahat.
Ibibigay mo ako sa kanya, Crystal?
No, sinasabi sa'yo na ibibigay kita dyan. Ano siya, swerte?
Wala na talaga.
Hindi ko ibibigay. Hindi ibibigay.
Guys, no? Si ano guys, pang 118, ito si Crystal. So, pang 119, si Donna. Oh, ha?
Ba't kasi may kasunod pa? Dapat nag-stop ka na.
Yung matindi dito, yung 105. Ha? Antayin nyo.
Nagkaroon nga ng 119. Siyempre, madadagdagan yan.
Ay, matik. Dapat umabot kayo ng 1,000.
Gwapo ka, pre. <laughs>
Ay, hindi ko matatanggap ang salitang gwapo.
Ay,
Ano, hi?
Matatanggap ko yung salitang masarap ako.
Uy!
At yun ang hindi mo malalaman o hindi mo malalaman, no? Kung hindi mo titikman.
Din ka sa Mindanao.
Ah, PM is the key. Okay. <laughs>
<laughs>
Hello, 2.0, nag-PM ako sa'yo ah, sa inbox.
Oh, wag ka nang umano, nag-uusap kami.
Ah.
<laughs>
Ay,
La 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 la.
bago mo siya nakilala dito, mas kilala ko niya sa TikTok, asa sa ano, sa lahat ng account niya kilala. Friend ko yung sa ano ah, sa Messenger. Huwag kang ano, huwag kang ano.
Kailangan away. Kumalma ka. <laughs>
Hindi ako nangangaaway.
Hala.
Hindi ako nangangaaway. Sorry ka. Huli ka na sa balita.
Oh, ganun ba? Pick up nga.
Yeah.
Wait lang nga, lovely. Pagsabungin ko muna yung mga manok ko dito, guys.
O sige, wala sa puti.
Oo. Alin yung mas masarap, yung pula o puti?
Aba, syempre, puti ako.
Mhm.
Kasi maputi ako. Ayoko sa pula.
Filter lang na. <laughs>
Ay, gusto mo mag-bench, punta ta sa Messenger? Tara, PM me.
Uy.
Eh, hindi hindi ako makikipagtalo sa pagandahan, pero sa stable life, makikipagkompetensya ako sa'yo.
Ay, alam mo, Donna, para sa tingin ko hindi ka masarap.
Oh, oy, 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 oy.
Ay, para kay ano, kay 2.0, sorry ka. Hindi ka masarap. I mean, ganun.
Okay lang yun, masarap naman ako magmahal. Kaya ko nga yung buhayin eh.
Hindi naman kailangan
Hmm.
Sa Mindanao.
magmahal eh. Sa galawan yan. Pakita mo yung sarap mo kung paano. Hindi na nababasin sa pagmamahal eh. Ayun, puro na lang pagmamahal ibibigay mo sa kanya, walang sarap.
Yung sarap kasi para lang yun sa amin, hindi yun binabandera dito sa TikTok.
Hmm?
Ay!
Dito, ito nga yung labanan, di ba? Sarap, hindi sa ano, hindi yung patago. Pakita mo na,
Ikaw lang nakikipaglaban sa sarap, pataka ka lang na.
<laughs> Grabe mo pang-asar. <laughs>
<laughs>
Oh. Parang ano, parang nag-iba ka ngayon, ano.
hello.
Crystal, parang nag-iba ka ngayon, nagpapatalo ka na.
No, hindi ako nagpapatalo. Nagsisimula pa lang ang laban.
Nagsisimula pa lang pala.
Pikon ka na daw, oh. <laughs>
Hindi naman ako
Ano bang kaya mong ibigay sa akin, Donna? Para masabi mong, yung kaya mong ibigay, no, no involved money, no? Yung kaya mong ibigay na hindi niya kayang ibigay, ano yon?
No involvement. I can't be your wife.
Alo.
Oh my God, huwag ka na umasa, may asawa na yan.
A true wife.
Magiging isang kabit ka rin.
Totoong asawa. Iba kasi yung asawa lang sa totoong asawa talaga.
No, huwag ka
Yung
Halo.
mangarap, may asawa anak na yan.
pagsisilbihan mo mula ulo hanggang paa.
Okay? Maglaway ka lang. Maglaway ka lang kahit anong sarap mo, maglaway ka lang kasi kasal na yan, okay? Magiging kabit ka lang.
Bakit may sarap kang sinasabi dyan? Uy, maghugas dili ka.
Uy,
<laughs>
Hugas dili.
<laughs> O, di ba? Ay nako, palitan nyo na yung wifi nyo. <laughs> Lost connection ka na. <laughs> O, di ba?
Ah, bigyan ko na guys ng number si ano guys, si Donna, pang 119 na po si Donna.
Wifi nga hindi mo mapaloadan.
Tangis.
Wifi nga hindi mo mapaloadan ng maayos. Makikipag ano ka pa sa akin.
Sure ka.
Diyos ko po.
Talaga?
Hindi.
Ilan pa ang wifi namin dito? Dalawa yung wifi namin.
Nakadata ka ata. Lost connection.
O, dito.
Sorry, Choppy. Bye.
Talaga?
<laughs>
Punta ka dito para malaman mo.
Hindi na kailangan puntahan. Alam na alam na. Oo, naglalag ka nga eh. Palitan mo na yung wifi nyo or kaya mag-load ka na ulit.
Hindi ko kailangan mag-load. Hindi ko kailangan mag-load.
Free data ba? O nakikiconnect ka lang sa kapitbahay?
Hindi ako. Sure ka? Gusto mo makita yung wifi ko?
Ah,
Baka nga ikaw hindi makaya magpalagay ng wifi. Ano pala work mo, Donna?
Kasalanan mo rin naman kasi.
Anong work mo?
Stalk mo na lang ako kung ano ako.
No.
Inano mo yung tissue?
Ay.
Bakit ko ba isto ko yung isang tao na ayaw?
Stalk. O, di ba? Lost connection ka na naman. Paano tayo maglalaban?
<clears throat> Wala talaga.
Ay, ay, lost connection siya.
Wala talaga siya signal.
Yun lang ba?
Ha?
Wala na ba?
Mm. Wait lang.
Naki-hotspot yun.
Mm.
Huwag yung ganun. Lost connection.
Ayun yung lalaban.
Hi, mommy.
Kilala mo yan?
Ako? Kilala ko siya?
Kilala mo yan? Sa baba?
Kakaakyat niya lang, di ba? Siyempre, kikilalanin pa lang.
Oo, pero kilala mo yan.
Hindi pa, kikilalanin pa.
Siya yung lalaban.
Ako yung lalaki.
Lalaban sa ano? Akin ka na, di ba?
<laughs> Lord. <laughs> Hindi mo kilala yan?
Hindi, kakaano ko pa lang sa'yo.
Patay ka.
Kakapa-follow ko lang sa'yo.
Yan yung ano, yan yung nakahawak sa trono.
Okay lang yan.
Nung okay. Gusto mo ilibing tayo dito ng buhay?
Okay lang yan. Okay lang yan. Kaya naman kitang ipagtanggol.
Ayoko na. Ayoko na ipagtanggol.
<laughs>
<laughs> Pag ipinagtanggol mo ko at pumayag ako, ito na yung katapusan natin.
Ito ang katapusan ng vlog-vlog era mo.
Nya, nya. Ganda na asawa ko guys, no? Hindi ka talaga nakapagpigil.
Ako.
No? Umakyat ka talaga.
Umakyat, umakyat si mami.
Oo.
Umakyat lang naman.
Ah.
Kasi nga gusto ko makipag...
Siya guys, sa mga nagtatanong guys, siya po yung asawa ko.
Mm. Ano lang to at ano lang to, content, pampasaya.
Weh!
Pero pwede rin totohanin, di ba? Mindanao ka lang.
Ay!
At least, alam niya.
Ah!
May client ata.
Isang ano ka lang.
Tapos hindi mo alam, no, Donna, nasa Mindanao din ang asawa ko.
Okay lang yun. At least, ano, may consent.
Ha? Ano may consent?
Sumalo ng Kainin yung bala.
Ah, walang bala dito ha, walang bala. Ibaba ko na kayo ha. Mukhang sasabog tong live ko eh. Okay? Donna, bye-bye.
Okay, bye.
Thank you. <laughs> Ay, Diyos ko, nakakatakot.
Bausis, baby.
Ah! Ha?
Ba't ka natakot? Ang init.
Joke-joke lang yun eh. Grabe, grabe naman yung pang-amoy mo. Maamoy mo agad.
Ano talaga yun?
Ah, ganun ba? Oo. Hoy. Ah, ah. Sige na. Baba na kita ha. Love you.
Live ako.
Na-live ka. Sige. Enjoy. Love you.
Love you more.
Bye guys. Pag hindi ako ma-high blood sa guest ko, ma-high blood ako dito sa kausap.